Hindi. Para mag-circulate ang circulation.
Ayaw na.
Hindi na naka... Eh. Umalis ka dyan sa liwanag.
Kuya Ron!
Hoy.
Rhea!
Dito lang ako. Tumingin na.
Hoy.
Ano to ah?
Kuya Ron!
Oo.
Uy.
Kaya kita.
Uy.
Kuya Ron, mahal na mahal kita, Kuya Ron!
Rhea!
Love you too, man.
Tapos na to, Rhea.
Kuya Ron!
Sasapakin kita, Ken, kasi sigaw mo sa akin, ata.
Tumingin ka na.
Kuya Ron!
Tumimik ka na. Tumimik ka na.
Nasusuka na ako, kaya Ron, ako naman.
Tumimik ka na. Tumimik ka na.
Susuka na ako, kaya Ron.
Pag sinabi kong action, action na, Kenneth, ah.
Mahal ng kapitbahay.
Kuya Ron, mahal na mahal kita, Kuya Ron.
Oo nga, tumimik ka na.
Ako naman, kaya Ron.
Tumimik ka na.
Kahit na ba naman.
Tumimik ka na.
Kahit mo wala ako, mahal mahal kita, Kuya Ron.
Kaya hindi ako sanay, natatawa ko.
Uy. Kaya mamaya ikaw susuka dyan, Kenneth.
Kahit mo wala ka, Kenneth, mahal na mahal ko si Kuya Ron.
<laughs>
Si Kuya Ron lang maging close ko sa akin.
Kasi nakakapit na yung buka niya.
Tablado ka, boy.
Mahal na mahal ko si Kuya Ron, kahit malasing ako. Kahit mawala ako, mahal na mahal ko si Kuya Ron.
Oo, oh, Gigi.
Tablado ka, boy.
Dating ka na, Repo Beat.
Hindi ako lasing, gago. Mas gusto ko sa'yo si Kuya Ron, gago.
Dating ka na. Itulog mo na yan.
Hindi ako matulog, basta makatabi ko si Kuya Ron.
Itulog mo na yan.
Ulo, sino katabi ko?
Gago.
Gusto ko sapakan kayo, ano? Ano?
Oh, sige,
Uh,
Ano, boy?
susunod tayo dito.
uh, gago.
Oh, sapakan, Jake.
Susunod tayo dito.
Hindi, hindi manalo sa akin yan, basta makatabi
Sapakan. <laughs>
Sige, oh, ano?
kita.
What time, oh, ano?
Gago.
Yan.
Tarantado ka.
Uh,
Tulog mo na yan, saka.
ulol, gago. Basta matabi ko si Kuya Ron, manalo ko sa'yo, gago.
Kaya, wala ka na. Tulog mo na yan. Mga kuya rin.
Yan, ganyan.
Itulog mo na yan.
Sarap.
Na, tumigil ka na.
Mm.
Hindi.
Pahinga na, magpahinga na. Magpahinga ka na, magpahinga ka na.
Buti nga ilabas sa mga loob.
Kaya ka ba galit?
Kay Kenneth, hindi naman mabait sa akin yan eh.
Oo. Oh, mo?
Oo, pala eh.
Kala ko nagbibiro pa, gago.
Ano? Ano?
Totoo sinasabi niyan.
Hindi nga ako tinatawag na kuya niyan eh.
Oo.
Kahit kailan naman eh.
Ha?
Oo, ano? Ano? Ga, Kenneth, totoo na yan, tangi.
Ano?
Kenneth, totoo na yan. Ay niya, katulad mo eh.
Mabait ba ako sa'yo?
Oo.
Oo, kaya pala lagi kang binabanatan ni Kuya Ron.
Nagkaroon tayo ng problema eh.
Ay.
Hindi
Pero may,
Sa mga lahi si Kuya Ron eh.
nga kita siya inaano eh.
ano nila yun?
Oo, paikot lang.
Yung mga pinagsamahan natin, no?
Oo.
Nangihi.